Guys, hey, ngayon ay may pupuntahan ako ng customer. May servicean tayo ngayon. Magtuturok ako ng mga alaga niyang biik, yung anak ng kanyang inahin, ano, yung pinanak natin nung nakaraang linggo. Ilang, bali pa 10 araw na yung biik na tuturukan ko ngayon. Ipakikita ko sa inyo kung anong lugar yung pupuntahan ko. At nga pala, kung ikaw man ay napadaan na sa YouTube channel at di ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video, ano. Okay guys, pakikita ko sa inyo kung saan ako pupunta ngayong araw na ito at kung saan ako magtuturok, ano. Sige guys, update ko na lang kayo.
Yan guys, diyan. Malapit na ako doon sa aking pagsaservisan. Ano, yun, doon sa tuturukan ko yung mga biik. Ano, <clears throat> yan, ito yung lugar na aking pinuntahan. Naglalakad lang ako guys kasi ang dala ko ng sasakyan ngayon ay tricycle guys. Yan. Yan. Yan guys, ganda no? Ganda ng paligid. Ang customer ko nga pala, ang pangalan pala ay si Kuya Mar. Ano, mamaya update ko na lang kayo pag nandun na ako guys. Sige, hanggang mamaya ulit. Galit ng inahin eh. Galit na ang inahin, tanda na. Nagtatanda na sila. Ito, vitamins mo ngayon, tapos sunod niyan, 14 days ayon po ulit. Bago ako ulit ako magbigay ng antibiotic, hog cholera sa kahuli-hulihan ko. Ano ha?
Di, sa kabila.
Sige.
Kahit kakayaan tayo.
Okay, may pentel pen kayo dyan. Siguro mo kaya rin, iwan ko na ang pentel pen. Diyan ka muna daw.
Di, yan ang ano yung tabla. Ya, ito tayo, re, re, re. Ya, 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 ya.
Oh,
Diyan ka muna. Ayan.
Teka, teka. Kaya, kuya, baby. Ya, ya, ya.
Eh!
Ya, pentel fight.
Yan. Natalab.
Ito yung harang.
Balik.
Akin ang pentel fight, ako buhay. Para pag-abot ko sa iyo, buhay ka na.
Okay.
Yeah, madadagdagan ka dyan.
Siya vitamin sorry, kaya yun ay bibigyan din. Ano nga pinadedede niyo doon?
Bear Brand.
Ay, butit hindi ko nagtatae.
Hindi naman yan.
May ilang araw niyo na hindi na yan.
Oh, sa pulpa.
Sa pulpa, gawa na iipit lagi eh.
Ay, nasa pulpa. Sorry, binilhan niyo na pala ng gatas na ano.
Gatas na ano?
Pang biik ko sadya.
Ah, pambiik.
Hmm.
Dahil ito ay mayroong gatas na pambiik talaga.
Para si Buringkok.
Nalaki ang panganyan yung isa eh. <laughs> Bilog na bilog na.
Meron pa ba? Yung meron isa. Magaling sumalaw.
Nasalo na sa pagkain? Ba?
Nakain na nga mga iyan.
Parang meron na rin ah.
Ha?
Oh.
Meron na. May guhit na. Maganda kung gayon nasa law.
Lahat na, meron na eh.
Meron na lahat. Okay na. Isa rin sobra.
2, 2, 4, 6, 8, 9. Yung isang iyaw, mahabang iyaw, meron na rin.
Sobra ko rin gamot na rin ah. Wow, ayan ay pang point lang.
Sigurado ka, meron na lahat.
Ah, may guhit nga eh. Oh, may iwinawak say.
Magagalit na.
Pag nakain, nakain ng biyay. Ay, ang baba, ay, inahin.
Ano yung taklob ng termos?
<laughs> Salya, salya.
Ayaw nang pasara sa pagkain.
Ito, kape ma. Di mo na. Kami lalabas, oh. Init din eh.
Hindi na.
Di na, sa lamig. Ay, na bukas ng big boy.
Butit hindi nag-iipot.
Ay, hindi.
Kaya sa farm, ayan din ang problema namin yan. Pag salo-salo mo na. Okay guys, nandito na ulit ako sa bahay na. Tapos na ako mag-service sa customer ko. Nakapagturok na tayo ng mga biik. Okay guys, inuulit ko, kung ikaw man ay napadala sa aking YouTube channel at hindi ka pa nakakapag-subscribe, please subscribe ka na at huwag mo kalimutan pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Nagpapasalamat nga pala ako sa mga walang sawa sumusuporta sa aking YouTube channel, ano, sa mga content. Sana suportahan niyo pa yung aking mga dadaan na aking mga video, ano. Okay guys, hanggang dito na lang muna ulit yung video ko. Ako po lang ulit si Papa Toks, ang inyong animal technician and consultant. Bye-bye!